Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong post ng News 5 14 minutes ago tungkol ito sa pananaw ni VP Sara sa panawagan na ideklara persona non grata si Vice Ganda sa Davao City. So, nagsalita na. VP Sara sa panawagang pagdeklarang persona non grata kay Vice Ganda. Ipinauubaya na ni Vice President Sara Duterte sa Davao City Council ang pagdidesisyon kung idideklarang persona non grata sa lungsod ang comedian host na si Vice Ganda. Kasunod ito ng naging biro ni Vice Ganda sa kanyang concert, kaugnay ng pahayag noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sasakay siya ng jet ski sa West Philippine Sea at ang pagkakadetine sa dating Pangulo sa The Hague, Netherlands. Sinabi naman ni Acting Vice Mayor Rigo Duterte II na mayroong mas mahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin kaysa rito. Ito ang pahayag ni Vice Mayor Duterte. Davao City will not be distracted by cheap insults and distasteful jokes made for clout. Ano yan? Okay, so dito ako mas lalong bumibilib sa mga Duterte as leaders. Hindi sila balat sibuyas. Tayo lang mga DDS ang minsan, yeah, tayo ang nagre-react, di ba? <laughs> Tayo ang nasasaktan. Kasi nga, grabe, kawawa na nga si Tatay Digong doon na matanda na, 80 years old, nalulungkot, nangangayayat na. Tapos, ganunin pa. Siguro kung ang joke lang tungkol sa West Philippine Sea, baka okay lang sa akin. Ang masakit yung dinala pa sa para bang doon ako nasasaktan yung ano pa siya, yung pagkakakulong niya sa Netherlands, yun ang masakit. Yung West Philippine Sea, hayaan mo yan. Eh, total, sinabi naman niya talaga yan, oh, na joke, joke, joke na West Philippine Sea, mag-jet ski siya doon. Ang masakit yung pinaglalaroan nila, yung ginawa ng administrasyong ito, parang tuwang-tuwa sila na nakulong si Tatay Digong natin sa ICC Netherlands. But balik tayo sa mga Duterte. Tama. Tama ang sabi ni Vice President Duterte na hindi siya makialam, bahala ang City Council. Kaya ang City Council naman, wala kaming panahon para yan. May mga mas mahalaga pang bagay na pagtuunan namin pansin. Oh, correct.
So, wag nang palakihin ang issue. Tayo na lang. <laughs> Tayo na lang mga DDS ang mag-iingay. Lalo na yung panawagan na i-boycott, i-boycott, i-boycott. I don't know kung ano nang nangyari yung pag-boycott sa McDonald's. Basta, tinatanong ko kasi ang mga apo ko, "Where do you want to eat?" "McDonald's." Mamaya, nandun na kami sa McDonald's kasi may mga McDonald's na may laruan. Kaya gustong-gusto nila makapaglaro doon sa playground ng McDonald's. So ngayon, wala na. Sabi ko, "Sorry." <laughs> Pagsasabi ng aking apo na babae, "Lolo, McDonald's, sorry. I'm in protest." <laughs> Hintayin natin na matanggal muna si Vice Ganda na endorser ng ano McDonald's <laughs> bago tayo magpunta doon. O, CDO Tocino. Although hindi ako kumakain ng tocino. Yan, McDonald's. Dati-dati, nag-ano ako dyan. Kumakain din dahil yung mga apo ko, gustong-gusto nila yung mga ano dyan, ice cream, mga ano. But this time, wag muna tayo. Yan, McDonald at saka CDO Tocino. Yun na lang ang magagawa natin. Okay, magbasa tayo sandali sa mga comments. Matagal. Manuel Bong Ponyado, dapat lang ipagbawal na siya sa Davao yung kabayo. John Michael Filden, the real beauty versus the horse. Oh, real beauty si VP Sara. <laughs> Okay, so Isagani Tabasaw, kasuhan nyo yan, padikit ni Torian, kadikit. Wag nang kasuhan. Pabayaan na lang natin. To me, parte lang yun sa freedom of expression. Walang kaso-kaso. Joke-joke na lang eh. I don't know, may kumakalat na parang post ni Ann Cortez dated August 5. I'm not sure kung totoo ba ito. Sinasabihan niya si Vice Ganda. Kung totoo, I'm not sure. Sabi lang sa post ni Ann Cortez, "Vice, sometimes wala sa lugar ang biro mo, hindi mo alam. Nakakasakit na sa kapwa-tao mo yung biro mo. Sana mag-control ka naman." Ganon ang pagkalagay sa post. But again, I'm not sure kung totoo ba na si Ann Cortez ang naglagay, nag-post noon. So, isa pa, hinubaran. Hinubaran ni Sass Rogando Sasot itong si Vice Ganda, yung Lumalabas sa kanyang mga bibig, galit siya sa China. But sa totoo pala, ang mga cosmetics products na ibinebenta niya, tawag niya is Vice Cosmetics. Halos karamihan, 88% galing sa China. So, galit-galit kunuhay siya sa China sa panlabas, but deep inside, yumayaman siya ng dahil sa produkto ng China. So, mayroon pang kumakalat ngayon sa Facebook Reel, sa isang programa niya sa Showtime, sinasabi ni Vice Ganda na dalawa lang ang nagpapahirap sa tao, sugal at droga. Wala pa akong nakitang taong nalagay sa magandang kalagayan na nagsusugal at nagdodroga. Mamaya, yan na, nag-i-endorse na siya ng online gambling. So, nasaan na yung prinsipyo niya? Nung una, ayaw niya ng sugal, nakakasama. Tapos ngayon, nag-i-endorse naman siya ng online gambling. Yan po ang tunay na pagkatao ni Vice Ganda. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki.